S B nineteen, bukas sa posibilidad na magkaroon ng collab sa girl group na BINI. Alamin sa EyeSpotted Report ni Anton.
Walang magiging problema sa S B nineteen kung mauulit man ang collaboration nila ng P-pop girl group na BINI. Sa interview sa grupo, sinabi ng isang member nito na si Ken na hindi naman imposible na magkaroon ulit sila ng collab sa BINI at open daw sila for everything. Naniniwala rin si Ken na may bago sa pandinig at pananaw ng mga tao kung sakaling pagsamahin ang musicality ng grupo nila at ng BINI, kaya't sana umano ay mangyari ulit ang nasabing collab. Kung matatandaan, naging trending ang BINI dahil sa kanilang single na Pantropiko na inilabas noong November twenty twenty-three at ang kanilang Salamin na naging part ng kanilang unang episode na Talaarawan na karirelease lamang noong March eight. Ang BINI ay binubuo ni na Jhoanna, Maloi, Mikha, Aiah, Colet, Sheena, Stacey at Gwen. Ayon naman sa S B nineteen leader na si Pablo, na-excite siya sa future ng P-pop, lalo na at hindi lang ang grupo nila ang nakikilala kundi may mga sumusunod na sa kanila. Sana umano ay maging mainstream na ang mga P-pop group at masuportahan pa dahil nakukuha na ng musicality ng mga Pinoy ang atensyon ng mga taga-ibang bansa. Kung matatandaan, unang nagkaroon ng collaboration ng S B nineteen at BINI noong March twenty twenty-two nang i-revive at gawa nila ng bagong version ng awiting Kabataang Pinoy ng grupong Itchy Worms. At yan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.